Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang horror mystery film na Unholy Women. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa binatang si Mikio na naglalakad sa kalsada pauwi sa tinutuluyan niyang bahay. Nang masalubong niya ang isang individual na nakabalot sa sako ang itaas na bahagi ng katawan ay natakot siya. Lalong-lalo na nang biglang tumakbo ito sa gilid niya kaya napabalikwas at natumba siya. Nakita niya ang taong may suot na sako na hinahampas ang sarili sa bakod na gawa sa screen. Kinabukasan ay makikita si Mikio na nagtatrabaho sa auto repair shop na pag-aari ni Tetsu. Siya lang ang empleyado ni Tetsu kaya mabait sa kanya ito at tinuturing siyang isang kapatid. Minsan ay niyaya ni Tetsu si Mikio na uminom ngunit tumanggi ito at nagsabing kailangan na niyang umuwi. Bago umuwi ay hinabol siya ni Tetsu at pinakita ang picture ng kapatid niyang si Hagane. Sinabi ng boss na gusto niyang i-date ni Mikio ang kapatid niyang babae. Nagtataka si Mikio at gustong ipagkatiwala ng boss ang maganda niyang kapatid sa tulad niyang isang helper lang. Nagsabi pa ang boss na pwede niyang gamitin ang sports car ng customer sa date nila. Bago umalis ang boss ay iniwan nito kay Mikio ang picture ng kapatid niya at address ng bahay nila. Sa bahay ay araw-araw niyang tinititigan ang larawan ng kapatid ng boss niya. Halos di na siya makapaghintay na makilala ito. Isang araw ay nakakuha ang binata ng lakas ng loob na puntahan ang bahay ni Hagane upang sunduin ito at yayaing makipag-date. Nang nasa harapan na siya ng bahay ay tumawag siya ngunit walang sumasagot. Pumasok siya at natagpuan niya ang boss at kapatid nitong nananahi. Ang ipinagtataka niya ay bakit nakabalot ng sako ang itaas na parte ng katawan ni Hagane. Nagsabi lang ang boss na mahiyain lang ang kapatid niya. Sinabihan ni Tetsu ang kapatid na magbasta na para sa date nila ni Mikio. Ilang saglit pa ay lumabas si Hagane. Parang labanos ang binti nito, balingkinitan, ngunit nakabalot pa ito ng sako. Inilabas ni Mikio ang larawan na tila gustong ipahiwatig sa boss na gusto niyang makita ang mukha ng kapatid nito. Iniba ni Tetsu ang usapan sa pagsasabing, pinagtitiwalaan niya si Mikio at kapag may masamang nangyari sa kapatid niya ay papatayin niya siya. Sabay bawi at nagsabing nagbibiro lang siya. Pagkatapos ay tinulak niya si Mikio na sumakay na sa sasakyan. Bago umalis ay tinignan niya ang boss na tila may pagkadismaya. Habang nasa biyahe ay hindi niya mapigilan na tumingin sa maputi at makinis na binti ni Hagane. Maya-maya lang ay may gumapang na tipaklong sa binti ng dalaga galing sa loob ng sako. Di ito ramdam ng dalaga dahil mahimbing itong natutulog. Nagtataka si Mikio kung bakit kakaiba ang tunog ng hilik ng dalaga. Pagdating sa lugar na paggagalaan nila ay napaisip si Mikio kung ano ang gagawin niya. Nang pagbuksan niya ang dalaga ng pinto ay bigla itong tumakbo ng mabilis palayo. Hahabulin niya sana ito gamit ang kotse ngunit nadapa ito at gumulong sa tabi ng sasakyan. Nang tutulungan niya ito ay muli itong tumakbo patungo sa malapit sa ilog.
Patuloy niya itong sinundan saan man ito magpunta. Parang bata na nagpahabol ito sa kanya hanggang sa di sinasadyang mahulog ito sa ilog. Sinubukan ni Mikiyo na gumamit ng sanga para hilahin siya pabalik sa pampang. Ngunit nahila siya pababa ng ilog ng mga paa ni Hagane. Nang makita ng dalaga ang basang hitsura ni Mikiyo ay humalakhak ito na parang nakakaloko. Bukod sa naguguluhan si Mikiyo sa mga nangyayari ay gusto niyang usisain kung ano ba talaga ang itsura ni Hagane at ano pa ang laman ng sako. Dahil nabasa silang dalawa ay nagdesisyon si Mikiyo na umuwi muna sila sa bahay niya upang magpalit ng damit at upang malaman na rin niya ang tunay na itsura ni Hagane. Naramdaman ni Hagane ang intensyon ng binata. Sinipa niya ang binigay na damit nito tapos ay diniin niya ang paa niya sa mukha ng binata upang ipahayag ang kanyang pagtutol. Inipit ng dalaga si Mikiyo kaya naitulak siya nito sa kama. Di mapakali ang dalaga na tila may gustong ipagawa sa binata. Nang makita niyang dumugo ang ilong ni Mikiyo ay kumuha siya ng dugo gamit ang paa, tapos ay sinulat sa bintana ang gusto niyang mangyari. Pinagbigyan ng binata ang gustong mangyari ng dalaga na labis na nagustuhan nito. Nang subukan niyang alisin ang tali ng sako ay may nalaglag na hilaw na karne. Natakot at napaatras si Mikiyo sa nakita. Sa mga sandaling iyon ay nagwala ang dalaga at ang kanyang katawan ay nagkikislat na parang baliw. Para itong naulol na kabayo na winasak ang mga kagamitan ni Mikiyo sa loob ng bahay. Walang nagawa si Mikiyo kundi ang manatili sa sulok sa takot. Pagkatapos ay galit na umalis ang dalaga. Lumipat ang eksena sa dalaga na malungkot na nakaupo habang ang kuya niya ay naghuhukay. Pinuntahan siya ng kapatid upang kamustahin ang date nila ni Mikiyo. Samantala, narinig ni Mikiyo ang boses ni Tetsu sa answering machine na nagsasabing nagugustuhan siya ni Hagane. Umaasa ang boss niya na magiging bayaw niya ito. Pakiramdam ni Mikiyo na pinupuwersa siya ng kanyang boss sa kapatid nito. Kinagabihan ay pinaliguan ni Tetsu ang kapatid na babae. Nayayamot siya sa kakaibang huni ng kapatid kaya nang hindi ito tumigil ay hinampas niya ito ng wrench. Kinabukasan pagpasok ni Tetsu sa shop ay nakita niya ang resignation letter ni Mikiyo at ang sinauli nitong susi ng sasakyan. Samantalang ang binata naman ay natroma. Sa tuwing may makikita itong sako ay tinitignan niya kung ano ang laman nito. Nakita niyang kamukha ng picture ni Hagane ang nakadikit na poster sa dingding. Maya-maya lang ay may umatake sa kanya mula sa likuran. Tinamaan siya ng matulis na bala ng sumpit sa braso. Si Hagane iyon na patuloy siyang hinabol at inatake. Nagtataka si Mikiyo kung bakit siya inaatake ni Hagane at ano ba talaga ang pakay nito. Nang magkaroon siya ng pagkakataon ay kumuha siya ng kahoy at nilabanan si Hagane na kakaiba ang itsura. Patuloy niyang hinampas ng kahoy ang sako na nakasuot sa katawan ng dalaga. Nang mabali ang kahoy ay pinagsusuntok niya ito.
Ikinagalit ni Hagane ang ginawang aksyon ni Mikio kaya lumabas ang matatalas na bakal mula sa sako at tumusok ito sa binata. Lumalabas na ang itaas na bahagi ng katawan ng dalaga ay hindi pangkaraniwan. Nasugatan ang braso ng binata. Muli ay gumamit ng dugo ang dalaga upang isulat muli ang gusto niyang mangyari. Nahiga ang dalaga na inakalang masisiyahan siya. Sa pagkakataong ito ay kumuha si Mikio ng bato at ibinagsak ito sa sako. Tila kabayong baboy na nagkikisay ang kakaibang nilalang. Gamit ang tubo ay patuloy na pinaghahampas ng binata ang sako hanggang sa manahimik at hindi na gumalaw ang nilalang. Kinagabihan, nagtataka si Mikio at nandoon pa rin si Hagane sa harap ng bahay nila na tila walang nangyari. Sinundan niya ito na iika-ika kung maglakad. Hinulog niya ito sa bangin, ngunit parang multo ito na patuloy siyang sinusundan saan man siya magpunta. Muli ay nagbalik ang nilalang at tumakbo papalapit sa kanya. Natakot si Mikio kaya nagtago siya sa bodega. Nang masundan siya ng kakaibang nilalang ay nagmakaawa siya dahil ayaw niya pang mamatay. Imbis na saktan siya ay humingi ito ng tawad sa kanya. Sa katunayan, hindi ninais ng dalaga na saktan siya. Biglang nagkaroon ng kamay si Hagane at tinulungan siyang makatayo. Namiss ng dalaga ang kanyang mainit na yakap. Niyakap siya nito habang umiiyak. Muli ay nagbalik ang kanyang pagkahumaling sa dalaga. Nang buksan ng dalaga ang sako ay isiniksik niya ang kanyang ulo upang makita kung ano ang itsura ng loob nito. Dahil sa ginawa niya ay nagkasugat-sugat ang mukha niya. Alam niyang mapanganib ang nasa loob ng sako ngunit malakas itong mangakit. Tinanggal ni Hagane ang tali sa sako tapos ay muling binuksan ang ibabang bahagi nito. Muli ay natukso si Mikio na pagbigyan ang gusto ni Hagane. Gayunpaman, imbis na magpakain ito ay unti-unti siyang nilapan nito ng buhay. Hindi nagtagal ay tuluyan na siyang nabura sa mundo. Ilang sandali pa ay natagpuan si Hagane ng kanyang kapatid na si Tetsu. Nasaksihan nito ang huling bahagi ng katawan ni Mikio na nilalapan ng anumang nilalang sa katawan ng kanyang kapatid. Dahil sanay na siya sa ganitong insidente, tinulungan niya ang kapatid na babae na sunugin ang mga natitirang ebidensya at gamit ng binatang biktima. Samantalang si Hagane naman ay umiiyak habang tinitignan ang naiwang salamin ni Mikio. Ngunit mabilis siyang nag-move on at dinurog ang salamin ng binata. Kinabukasan, makikitang muli si Hagane na nananahi habang ang kapatid niya ay kumakain ng ramen. Nagsimulang mag-hire muli si Tetsu ng helper sa kanyang auto repair shop. Tatanggap lang siya ng binatang aplikante. Mukhang naghahanap muli siya ng susunod na bibiktimahin nila ng kanyang kapatid na babae. Ano kaya ang nasa loob ng sako? Huwag mo nang i-google ang nakakatakot na bagay na ito.